Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Cherugas Mama Channel, a faith healer, also at a reader. So ngayong hapon na to, talakayan natin, no? Ano kaya nga kaganapan sa buhay ni Madam Senator Imee Marcos ang ating mga hagilap. So guys, this is something special, as a weekly pasilip. No? This is something a weekly pasilip, no, para sa ating senator na si Senator Imee Marcos. So let's see. Ano kayang masasagap at mahagilap natin sa kanya? At anong pang bagay na ating bagay matutuklasan ulit for the second time around? Let's see, guys. Alamin natin to, no? Let's see. Shuffle ako ng very light. Okay. For me, for Madam Imee Marcos po. Senator Imee Marcos. Angel Spirit, please give me information. Paano kayo sabihin sa kanya ng ating Angel Spirit? So there's something, guys, with the Queen of Cups. No? Emotional intelligence. So ngayon parang mas magiging matalino siya pagdating sa emosyon. No? Kumbaga mas magiging mature na siya. In fairness. And there's something a King of Wands, something a vision, na parang may mga bagay dito na unti-unti niya na nakikita. No? Ano man yung bagay na kahihinatnan ng sitwasyon. And there's a Three of Pentacles. So parang meron dito, there's some unity or something na pagtutulungan. No? Maaring meron ditong bagong plano. No? Maaring may niluluto na naman plano. May mga, nakita mo yun, parang there's a something script, no? Parang mayroong isinusulat na panibagong eksena. No? Mayroong nilulutong eksena na naman. Now, let's see additional messages. And this is the King of Cups. Now, there is something devoted and supportive person na may sumusuporta at gumagabay. Mayroong sumusuporta dito sa kanya, ha? Tumutulong sa kanya, lalaki. And there's a Five of Swords. So, ibig sabihin, nagkaroon ng self-sabotage sa kanya. No? Kumbaga, magkakaroon dito na parang gigisingin niya yung sarili niya mantika. Siya mismo yung parang naglaglag sa sarili niya. So, ngayon, parang lahat ng bagay ay nasa kanya, nakatutok sa kanya lahat. No, with the Five of Swords. Nakita niyo yan? With the Five of Swords. Nakatutok sa kanya lahat. And there's something at Ten of Pentacles. Now, there's something about sa family. Now, there's something a family. Parang there's something na pa, ano siya yung mana, ganon. Ancestors. Now, there's an ancestors family. Something like that. Let's see what is the Queen of Cups. And there's a Six of Pentacles. Now, ibig sabihin dito na maaaring Kumbaga, meron talaga siya ditong katulong, babae siya, no? Maaaring merong mga binabayaran, no? Let's see, additional messages with the King of Wands. Represent with Seven of Pentacles. So this is something harvest time. So maaari nga naman yung bagay na ginawa nito, maaaring anihin niya. There's a good and bad thing. So depende yung kung maganda yung ginawa niya, maganda yung anihin niya. Kung hindi maganda yung ginawa niya, hindi magiging maganda anihin niya. So there's a King of Wands na parang meron ditong, kumbaga, nagbibigay ng information sa kanya, lalaki din. Na parang merong nagtuturo, no? And this is the Four of Pentacles, no? Kumbaga ngayon, puproteksyonan niya na. No, ano man yung bagay na meron siya. So may mga bagay na parang isi-save niya dito, no? Pag-iingatan niya. Ano kaya yun? Baka may mga bagay na malalaman. So ngayon parang pinaghahandaan niya na. And this is the Hangman. No, there's a stuck. No, merong bagay na parang nag-ipit sa kanya, no, na parang meron ditong maglalaglag sa kanya lalaki. No, merong maglalaglag sa kanya lalaki dito. No, and of course, there's something, guys, with the Nine of Pentacles. So, meron talagang about sa, yung, alam mo yung, there's a potential, may potential para mas maging maganda ang situations niya. Pero, ang nangyari na parang, siya mismo yung maglalagay sa sarili niyang kalalagyan. Ganon. No, dahil sa kagustuhan na maging maganda or maging, kumbaga ano yung position or either ano man yung bagay na gusto niya, no, parang siya mismo yung parang magtutulak doon para hindi niya makamit yon. So there's something, guys, with a Page of Cups. No, there's something in intuitions. Oh my God, ibig sabihin dito, meron ditong ancestors. No, maaring tatay niya to. No, yun nga, yung tatay niya na maaring nagbibigay ng pahiwatig sa kanya. No? There's an intuition, sir. Maaring napapanaginipan niya. Pag lumabas tong Nine of Swords, Knight of Swords sa kanya dito, Nine of Swords. Ibig sabihin dito, no, na pumapasok sa panaginip niya tatay niya. And of course, there's a temperance. Now, there's a perfect timing. Pagkatapos talaga ng, kumbaga, unos, may rainbows talagang sisinag. So, there's a perfect timing talaga na lahat ng bagay na to ay maaaring malaman na. No? And this is the King of Swords. No? Puputulin na ano man yung bagay na koneksyon. No? Parang mas magiging, ano yung, alam mo yung ginawa niya? Parang maraming mga taong didistansya sa kanya. No? Especially itong dalawang lalaki na to. What is additional messages? Now, represent, guys, with the justice card. The justice will be served. Now, ano man yung bagay na to, parang, alam mo yung may ginawa siya about sa, meron siyang tungkol sa anomalies, no? Parang malalantad siya. May justice eh. May justice na lumabas.
No, magkakaroon ng balanse. Ibig sabihin nito, there's a karma. No? Ano man yung bagay na ipinapataw niya, no? Ano man yung bagay na ibinibintang niya, siya mismo ang kakain nun. Siya mismo ang makakaranas nun. And this something, guys, with the Three of Wands, waiting for a result, waiting for a ship. No, may darating na resulta. No, mayroong lalabas na resulta. Ano kaya yan? No, what is additional messages? So I told you, no, there's a karma. No, 'di ba nakikita niyo yung karma yan? There's a karma. 'Di ba? Talagang pinabahagi na may karmang kaakibat. Ano man yung bagay na kanyang ginawa. Parang siya mismo yung naglaglag sa sarili niya. And there's a tower moment. No, sinira niya yung family. O, tulad na sinasabi ko dito, na nagpapahiwatig yung tatay niya dito, na kumbaga hindi matanggap ng tatay niya na gano'n ang ginawa niya. No, hindi lubos maisip o maaring family to na maaring pamilya niya na hindi matanggap, no, yung ginawa niya. Let's see what is the outcome. For the outcome, there's something the High Priestess, may hidden agenda. Ibig sabihin, meron nun sa likod nun. Babae ang pinaka, kumbaga, may kagagawa nun. Kaya siya nag-talk ng ganon. Ibig sabihin nun, meron tungkol sa babae, may pinangakuan. No, may pinangako sa kanya na kung ano to, kung gagawin mo to, no, maaring, kumbaga, sinasabi, no, may ibibigay, may offer sa kanya eh. I don't know kung ano yan. Alamin pa natin yan. And of course, there's something, guys, with the Death card na matatapos na. No, maaari nga matutuldo ka na to, magkakaroon na ng pagwawakas, no? Malalaman na to kung sino yung dalawang lalaking involved, no? Kumbaga, pagkatapos ng ginawa niya, may dalawang lalaki na sisibol. Dalawang lalaki na maaaring lumabas din ang kanilang pangalan. And this is something at two pentacles, no? There's a something na pinaikot-ikot. So ngayon, no, maaaring ngayon, maaaring lalabas na, no? Malalantad na with the karma. No, makikilala na kung sino tong dalawa nagpaikot-ikot. And there's a Three of Cups. No, there's something na there's a third parties then at the same time. No, parang mababago na ang pananaw din ng mga tao sa paligid niya. Let's see additional messages. So there's a thing, a Queen of Wands. Talagang, alam mo, talagang may karma, hindi lang sa kanya, pati dito sa babae na to, na parang gusto magkaroon ng posisyon. Alam mo, babaligtad ang sitwasyon. No, yung parang may tinutumbok sila about sa drugs, no, about sa drugs kay BBM. No, biglang mababaligtad. Silang dalawang tong babae na to ang maaaring may malantad tungkol about sa drugs, no? Sa dalawa na to.
No, at the same time, there's something, guys, with the Ace of Swords, something a breakthrough. No, magtatagumpay. No, bagay na maaring malaman na ano ba talaga yung punot dulo, no, ng kanyang ginawa. So, ibig sabihin, matutuklasan na. No, nakita mo yung there's a swords na magkakaroon ng sword kasi something mental clarity. No, sino ba yung nagbibigay ng kaisipan or marang ano sa isip niya? No, there's an eagle. No, ibig sabihin talagang nasa side ng kabila, no, na maaari nagbibigay ng informasyon or nagdi-dictate sa kanya. So let's see. Ayan, malinaw na malinaw ha. So pinapakita dyan na talagang may nagdi-dictate sa kanya. So let's see, ano pang mga kaganapan dito pagdating sa ating senator na si Imee Marcos. Ano mga kaganapan sa buhay niya? Ano pang bagay na maaaring malaman about sa kanya? And there's something, guys, with the Knight of Wands. So there's something na, kumbaga, nagtsatsaga siya, nagpapatuloy siya. There's something you get more information. Marami pa siyang, kumbaga, inaalam-alam ngayon. Parang magiging tahimik siya for a meantime. Parang sinasabi dito, mas magiging, ano siya, parang marami siyang bagay pang, kumbaga, gagawin, no? Marami pa siyang kasiraan na parang ilalabas pa. No, this is a Knight of Wands na parang talagang nagtsatsaga siya eh, no? Continuously yung kanyang ginagawa. No? Gusto niya mag-succeed dun sa gusto niya mangyari. And then, of course, there's something and information na maaring malaman niya. No? May merong balita tungkol sa kanya. And there's something the lovers tungkol dito sa relasyon. No? Meron tungkol sa relasyon. No? With the lovers. Ibig sabihin nito, merong tao na kaugnay niya na baka mayroong tong ka-love team. <laughs> Ganon. Kumbaga, mamaya, jowa niya pala si ganito, jowa niya pala si ganyan. O, makikilala yon. Na malalantad yun na mayroon silang, kumbaga, ano, yung parang relationship, ganon. And there's something a Nine of Cups, na parang may mga bagay siya din ditong hinihiling, na parang gustong mangyari. No, there's a possible na, kumbaga, gusto niya pabilisin ang sitwasyon. No, gusto niya maging mabilis ang eksena, pero hindi nangyari. No, let's see. And there's an Ace of Pentacles na may tungkol about sa pera eh. No, it's all about money. So, kumbaga, ginawa niya to hindi lang dahil sa position, no, kundi tungkol din sa malaking perang involved. Let's see. Additional messages pa tayo. Sino pa ang mga konektado kay Imee Marcos? Let's see. Now, there is an emperor. Ay, may emperor ha. It's either a former, alam niyo na yun kung sino yung former na yon, na related sa kanya with a boss. No? And there's a Four of Swords. No? Parang, kumbaga, nahihirapan siya makatulog, no? Parang hindi niya matanggap kung ano yung nangyari. Oh my God! So, kumbaga, ginagawa at may spekulasyon na akong nakikita dito. No, mayroon akong nasa-sense na maaaring there's a connection dun sa dating ano. Alam niyo na yan.
Let's see additional messages. Kasi may lumabas sa Lovers, di ba? Ano pa yun? And this is the Knight of Swords. No? This is something, guys, na maaaring hindi siya makatulog. No? Hindi siya makatulog dito. Na at hindi siya makaka-move on. Dahil kumbaga magkakaroon siya ng anxiety, sleepless nights. So let's see. Ano pa mga kaganapan sa buhay nito ang ating mahagilap? Ano pang mga susunod na hakbangin niya? Ano pa yung mga susunod na hakbangin nito? Oh, there's a family. May tungkol about sa family. Talagang hindi pa natatapos doon, no? Kumbaga may mga bagay dito. O ba, kumbaga pinili, no? There's a choose eh. No, pinili, there's something choose, no? Parang pipiliin. O, kumbaga over the family. So meron siyang kumbaga pinili, no, over family. And there's something Page of Pentacles na parang pinapakita dito na kumbaga may mga plano pa dito, no, na nagagawin siya, na gusto niyang maisakatuparan. Let's see. And of course, there's something the Ace of Cups. Not, there's something inggit talaga. No, may inggit talaga with the Ace of Cups. No? And there's the Sun card, pero magbibigay liwanag lahat. No? Parang lahat ng bagay na to matutuklasan, matutumbok na. No? Malalaman din what is on hidden intention at sino yung mga connections sa kanya, malalaman na. What is the Yin and Yang Oracle card? Let's see. And there's something a flow. No, dadaloy din to, no? Kumbaga, meron ditong growth, no? Ibig sabihin, paglawak, paglawig, paglago, o may mga bagay dito na dun matutuklasan at malalaman. No, maaari magdadala to ng stability, flow, daloy. Ibig sabihin, dadaloy na. No, malalaman na, no? Dadaloy na eksena. And of course, there's something in new home. So, mayroon siyang bagong bahay. So, mayroon siya ditong parang lipat bahay, ganon. Moving in the right direction. So, mayroon siyang bagay na bagong direksyon na tinatahak. For synchronicities, there's a night vision. Sabi na, oh, talaga nananaginip siya, oh. No, nananaginip to. And there's a spiritual guidance. No? Nananaginip siya, ginagabayan siya ng tatay niya dito. Naliligaw kasi ng landasin, eh, sabi ko na eh. Kaya parang meron dun kaninang ancestors, eh. So let's see what is Archangel Michael messages. Ano ang pinaka-message sa kanya ni Archangel Michael? Guard and protected. No, ginagabayan din siya at the same time, ha? Kumbaga, pinoproteksyonan din siya dito. Ibig sabihin dito, no? Kumbaga, lahat ng bagay na to, kumbaga, lahat ng yan ay ayon sa kalooban ng Diyos. Talagang mangyayari talaga yan, no? Kumbaga, hindi, kumbaga talaga lahat ng bagay na ginawa niya, mangyayari talaga, malalantad talaga yon.
So let's see what is the Jesus loving quote said. Siguro may leksyon yan. No, meron leksyon na dapat niyang matutunan dyan. And of course, let not your heart be troubled, neither let be afraid. Pwede siya matakot, pero wag niyang hayaan yung puso niyang maguluhan. No? Kumbaga, yun yung dapat niyang isalang-alang yung puso, yung pagmamahal dapat. No? Ang dapat na naig. Let's see. What is additional messages with a shadow worker and what? Shadow alchemy. No, this is something turn shadow into gold by shifting your awareness. No, kailangan niya na mag-ingat. No, dahil sa multo, no, parang sinasabi niya, parang anino, no? Yung multong ginawa niya, parang bagay na kailangan niya pag-ingatan, no, ang kanyang sarili dito. There's something revert, na parang magkakaroon siya ng panibagong sitwasyon or eksena, kailangan niya lakasan ng loob niya. Clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation, and there's a trust your path. Magtiwala ka siya sa kung ano man talaga yung tinatahak niya. Listen intuition and seek directions and embrace discovery. No? Kumbaga, alam nyo, lahat ng bagay na to talaga nakalaan. No? Talagang mangyayari. No? Dahil marami din madidiscover. I-embrace yung mga bagay na madidiscover. Kailangan tanggapin yon. No? At yung bagay na yun, doon niya malalaman the answer revealed, no? Sa journey niya. So, bagay na doon niya mapagtatanto lahat. Doon niya marirealize lahat. No? What is the what lies beneath with the future? Ano yung pinaka-hidden agenda with the what lies beneath with the future? Cough up. No? There's a cough up. No? There's a finding evidence. No? Kumbaga may mga bagay dito na nalaman na. No? There's a pregnancy test. So, maaring may tungkol about sa pregnancy. No? May tungkol sa pagbubuntis or dahil, oh my God, tungkol sa kanya talaga. Parang about sa anak, no? About sa anak. Kasi hindi naman siya mabubuntis eh. So, ibig sabihin, may tungkol sa pregnancy. So, ibig sabihin sa pagbubuntis or tungkol sa kanya. No, unsure. Pero bagay na parang hindi sigurado, no? Kung kaninong anak. Ganon. No? So, let's, kasi there's a positive and negative eh. Dalawa kasi yan, natatakot siya kung magpa-positive ba or magne-negative kung talagang totoong anak, no? Ganon. There's a pregnancy test. So, guys, this is something, a weekly pasilip, no? Para sa ating senator na si Imee Marcos. So, guys, maraming salamat po, no? This reading po is something entertainment purposes, at the same time, gabay lamang po ito, no? Kung ito ay nagustuhan niyo, please comment down below. Then, of course, guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, guys, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.